Siyempre nandito tayo para magbida ng ating kabarangay and this time diyan naman po sa may Southern California ang ating makakapanayam. Siya po ang Supreme Voice diyan sa Southern California. Walang iba kundi si Diana Ros! <chuckles>
Hello, Barangay Kapitan Gelo, kamusta na? At sa ating mga kabarangayan.
Ayan, the the Supreme Voice kasi Supreme ang group ni Diana Ros, 'di ba?
Oo, kasi Lucky Supreme.
Yung pansit.
<laughs> Pansit canton, lomi, mga ganoon, 'yan.
Ah. Welcome, welcome sa ating programa at, ah, pansin ko ikaw ay, ah, naligo pa.
Oh, siyempre baka mamaya maamoy mo ako me.
Salamat. <laughs> Ah, oh, ayan oh, parang, "Uy, ah."
<laughs> Oo, 'di ba? Hindi pa masyadong ayos. Wala nang aayusin talaga.
Pinaghan Pinaghandaan tayo talaga nito.
<laughs> Oo, pinaghandaan kita.
Uy, ala alam mo alam mo may kama kahawig ka si Marissa, yung yung isa sa mga artista.
'Yan, naligo ako. Yung komedyante 'no, yeah, oo.
Yes, ma may nagsabi na sa'yo niyan?
Oo, pero noong bata ako, weh! Nung bata ako, sabi si Manilyn daw daw.
Manilyn din!
Oo, yeah, I wish I could be with Manilyn and Christina, you know, si Sheryl, 'di ba?
Aba eh Pe <chuckles> Pe pe pero pansin ko yung pananalita mo parang katono mo naman si Rufa Mae, ah, todo.
Sinabi mo pa kapatid, yun, oo, pinaghalo-halo.
<laughs>
Yun nga sinasabi sa akin 'pag nakausap ko sila, "Teka muna parang kaboses mo si ano, si Ruffa."
Oh.
Gano'n, 'Di naman.
<laughs>
<chuckles>
Alam mo, ya yan ang hatid sa'tin ni, ah, Diana Ros ng, ah, Southern California 'no, um, yung good vibes ba. Kaya naman ang ang, ah, kanya pong ise-share sa'tin na good news ngayon sa ating Kap Gelo's Tell Tell Me Something Good ay meron siyang
Pagbabalik ni Diana Ros, ayan po, the flight L O L two two oh, uh, was landed in West Covina in September seven together with Mojack.
'Yon.
Ayan, ang impersonator po ni Blackjack, si Miss Grace, ang Marites, at siyempre nandiyan si Fifi at saka si Ka Roger, ang, ah, sensation ng SoCal, ah, Filipino, at saka si D J Yol Joler na magpapatugtog at yuyugyog, 'di ba?
Ayun. At eto ay, ah, magaganap na po this coming, ah, weekend, Saturday, September seven, diyan po sa aba, Euphoria Noypitz?
Yes. Yeah, West Covina. Dating Noypitz, ngayon it's a mix of Euphoria and Noypitz.
So ano, pagka pumunta ka dito, ah, ma-experience mo yung euphoria talaga, ah.
Oo, meron kaming Euphoria, meron kaming sayawan. Aside from that, 'pag they gonna watch, it's not only the show. You know, 'pag nanonood ka ng show, 'di ba, kailangan hanap ka pa ng kakainan mo, maggigimik ka pa, all in one dito po sa an ah, Flight L O L two two oh.
Uh-huh.
Meron na pong comedy, music, siyempre may chibugan which is a buffet. Meron din po tayong paraffle at mga games. And aside from that po, meron po tayong yugyugan. Ayan po.
Ayun. Diana, may mga nais kang pasalamatan, go ahead.
Hmm. Yes, siyempre nais natin pasalamatan ang R S D Auto Broker, ang P J U eight eight eight, okay?
Ba.
Ah, ah, D J U pala.
Oo.
D J U eight eight eight, M R P Auto Broker, C B C, uh, the online, uh, card seller. And then we have the Gift to Gift to Care, uh, dot org, a nonprofit organization, F O C, and SoCal Pinoys dot com. Yan, naku, uh, in, it's almost like seventy-five K na yata yung member nila, okay? And then, uh, kay, um, uh, Jane Rockstar, and uh, of course, D J Joler, ayan. And I would like to thank also all my friends with heart, sina Anna and Limuel, si Merla, at saka si Nestor, and of course, si Mary Jane at Kuya Dodo Yu, and especially my mom, Nenita, uh, Francis sa Philippines, kapatid ko, Cherry, Nelson Wilson, my, uh, my son, uh, Darcy, Don Carl, and Rickshan, mga pamangkin ko, nandyan. Hello, hello, ang mga, uh, lahat na yata nasabi ko, lahat ng mga friends, and of course, yung, yung head ng, ano, ng SoCal, si Charles. Hello, hello. Thank you so much for supporting us.
Thank you so much, Diana.
Thank you so much.
Isang babayu naman diyan mula sa Southern Cal. Hanggang sa muli.
Bye-bye you.
Babayu.